So, anong gagawin natin? Kukuha tayo ng insurance sa Cebuana o kaya sa M. Lhuillier. So, napili ko yung M. Lhuillier. So, ang bayad dito ay 296. Tapos ay bibigyan kayo ng dalawang kopya ng insurance. So, yung isa dito ay para sa inyo, tapos yung isa ay ipapasa ninyo sa LTO. So, after nito, yung step 2, pwede na tayong pumunta sa PMVIC. Dalhin lang yung ORCR ng motor o sasakyan. So, malapit kami dito sa check sa Lubao. Kaya dito ko dinala yung motor. Magbabayad kayo sa cashier ng 560 pesos. Bibigyan kayo ng resibo. After nun, i-check na yung motor o sasakyan. Dito pala sa mga PMVIC na mga lugar ay meron ding LTO na office. Kaya kung gusto nyo dito na idiretso, pwede na din dito iparehistro. Kaya lang merong additional na 100 pesos. Yan. Pero kung malapit kayo sa LTO sa inyo, mas okay din doon para wala nang additional. Ibibigay sa inyo yung result ng PMVIC. Yan. So ipapasa ito sa LTO. Yan. Pagpunta nyo sa LTO, isubmit lang yung tatlo, yung ORCR, yung PMVIC, tsaka yung insurance. So yun lang ang kailangan na isubmit. Tapos, pupunta kayo sa cashier sa LTO. Ayan. Magbabayad kayo ng
262.
Tapos, antayin nyo lang na lumabas ang inyong rehistro dito sa releasing sa window 9 dito sa aming lugar. Ayan. Pagkatapos ay lalabas na ang inyong rehistro.
Ayan, kaya ganun lang kadali na magparehistro ng sasakyan o motor. Yan ang total expenses na nagastos ko, 1,118.